So magandang araw po sa inyong lahat, mga abyan. Ginawa ko po itong bidyong ito, mga abyan, para dun sa ating mga kaibayo sa pananampalataya na lagi na lamang pong nakasubaybay sa ating mga content at talaga pong sila ay nakasuporta dahil lagi silang nanonood sa ating mga content. May tanong po yung ating isang taga-subaybay na si Kamata na sinasabi niya, "May mababasa ka ba, Roderick Garduque, na ang Diyos nagkatawang tao? Walang mababasa sa Biblia na Diyos na nagkatawang tao." Siguro, mga abyan, ano, kung siya ang magbabasa, wala siyang mababasa. Pero kung tayo po ang magbabasa, mga abyan, at bubuksan lang natin ang ating isip, gagamitan natin ng logic yung ating babasahin, ay mapagtatanto natin, mga abyan, na may Diyos na nagkatawang tao, mga abyan. At ito po ay mababasa natin, mga abyan, sa Juan 1:1. Ang sabi po ni Apostol na si Juan, nang pasimula, siya ang berbo. Ang berbo ay sumasa Diyos at ang berbo ay Diyos. Ayan po ang mga abyan ha. Si Juan po ang nagsabi na yung berbo ay Diyos, mga abyan. At yung berbo na Diyos na sinasabi ni Juan, mga abyan, pagdating po sa Juan 1:14, sabi po ni Juan, "At nagkatawang tao ang berbo." Nasabi niya dun sa Juan 1:1 ay Diyos. So napakalinaw niyan, mga abyan, ano? Kaya dun sa tanong ng ating masugid na taga-subaybay na si Kamata, na may mababasa daw ba tayong Diyos na nagkatawang tao? Meron po. Si Juan po ang nagsabi nun at si Juan ang nagsulat sa aklat ng Juan. Juan 1:1, na-establish po natin na sinabi ni Juan na nang pasimula siya ang berbo, ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. At nagkatawang tao ang berbo na ayon kay Juan ay Diyos. Kaya, ayan mga abyan, nabasa natin na yung berbo na Diyos nagkatawang tao, mga abyan, ano. So, may Diyos na nagkatawang tao. At kung sino po yung Diyos na nagkatawang tao na yan, sa ibang pagkakataon naman po natin yan tatalakayin, mga abyan.